Ayan mga ka-Wonder, good morning. Ah, siguro ah, nais ano, ah, bilang isang ah, Wonder Family, ah, para ito sa inyo, kaya nais ko lang i-update sa sitwasyon ni Mama, no. Ayan. Ah, nga pala mga ka-Wonder, ah, bukas po ng hapon, eh, nakakuha na ako ng ticket. Grabe. Sobrang, sobrang mahal mga ka-Wonder. Ayan. Sa mga nagtatanong na kung kami ba lahat, ako lang mag-isa.
Mama, ayaw! Ayaw! Bakit?
Hindi na rin magtatagal mga ka-Wonder kasi
Papa, tulak mo.
ano, vlog ako na. Ayaw na rin namin pabuti ng New Year.
Ayaw!
Uh, bali, ihatid namin siya sa huling higaan niya mga sa December thirty. Ano, yun. Ayun, kung tingnan nyo rin, no. Una silang Indang. Tapos yun, sumunod si Mama. Alam niyo mga Wonder, marami pa akong pangarap sa kanya eh. Sinabihan ko nga siya na gusto, pupuntahin na namin siya dito para maging buhay rayna na siya. Lahat ng gusto niyang kainin, makakain niya. Nag-uuna siya mga ka-Wonder eh. Ah, siguro hanggang doon na lang.
Ay, mga ka-wonder, uh, sa mga ka-wonder dyan sa Negros at sa mga nagsuporta, maraming salamat. Kita-kits lang tayo dyan sa Negros.